Hello mga kabochog, yan. Tara na.
Saan ba nagpupunta? Ba't may pa-jacket?
Happy anniversary. Happy twenty-fourth anniversary mga kabochog. Tara na. Una ka na. Yan. So yun mga kabochog, yan ang asawa ko. Hindi niya alam na pinaprank ko siya. Kasama namin yung mga bata. Yun ang mga kadate ko. Limang dalaga, mga anak ko at saka asawa ko mga kabochog. Yan. So abangan nyo yung pagpunta namin sa loob kung saan kami pupunta mga kabochog at i-date ko sila. Eto na, bye! Hi, hello, good morning, good morning, good morning. Um, dahil anniversary namin ngayon, twenty-fourth years anniversary mga kabochog. Uh, parang kailan lang, no? Uh, tanda na namin, pero hindi halata. Happy lang mga kabochog, happy anniversary, sweetie. Uh, punta kami dito ngayon sa Robinson. Samahan nyo kami.
Bakit ba tayo naka-jacket?
Siyempre, malamig sa loob eh.
Wow.
Guys, dito na kami sa loob ng Robinson. Yan. Dito kami magdi-date sa loob lang. Wala naman kami ibang pupuntahan. Dito lang kami sa loob. Saan kaya gusto ng asawa ko? Mamimili tayo. Jollibee, K F C, McDo. Ano pa ba?
Yes,
Ayoko dun. Hindi ako mahilig dun. Pero idol ko yan si Kuya J. Idol ko yan eh. Idol ko yan.
Ah, Mary Grace na lang.
S N R. Mag-ano tayo. Guys, gala-gala, gala-gala mga kabocho.
Yes,
Gala-gala. Gala-gala. Oy, may concert, tapos na. Concert pala rito yata kanina. Hindi kami inintay mga kabocho. Ah, hindi ako inintay. Gala-gala. So, tapos na sila. Oh. Dapat inintay nila ako eh. Ah, S N R na lang kami mga kabocho. Doon kami mag doon kami magde-date sa S N R. Ayan o. Oh. Ayan. Charan! So, tara, samahan nyo kami. Punta na kami doon. Ayan mga kabochog. Ayan. Punta na kami. Dito na kami. Malapit. Ayan, hindi niya alam. Hindi niya alam. Ayan. Dito tayo, sweet. Ayan. Dito kami. Dito ba? Ayan. <laughs> Ayan. <laughs> I-date ko sila lahat eh. Ayan o, oh, i-date ko sila lahat, guys. Ayan mga ka-date ko. Ayan. Ayan.
Siyempre. So, yan. Punta tayo dito, tara. Tara mga kabochog. Oh! Naku! Tatry namin pumasok lang dito. Pasok kami dito. Ah, pasok! Pasok na! Yan, pasok. Oh, si Potpot, dali, pasok. Ah, yan, Kuya Jay. <laughs> Yan. Dito kami sa loob ni Kuya Jay. Kuya Jay.
Ano yun, Rosario, tsaka maliit lang pwesto nun.
Hello mga kabochog, hindi kami natuloy. Lagi sayang.
Di kami natuloy sa Kuya Jay. Puro sabaw na lang natirang ulam nila. Eto, baka dito kami sa Lago. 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 Maganda, masarap din dyan.
Pero Hello mga kabochog, dito kami na bumagsak na naman. Ngayon lang din naman kami dito. Good morning, good morning mga kabochog.
Evening na eh.
Dahil hindi kami nakakain kay Kuya Jay, dito kami bumagsak sa Lago Restaurant.
Okay. Lago?
So dito kami magse-celebrate ng anniversary namin ni Bibi, ng twenty-fourth years anniversary namin mga kabochog. Yan. So yun mga kabochog, akala nila celebrate ko lang to kay Mami. Hindi nila alam para sa kanila rin kasi nakatapos na sila sa third year, sa second year college.
Wow.
Tapos si Ate Justin naman po, naka si Ate Justin naman po, tapos na rin po sa senior high.
Hindi pa. Ay, grabe.
K eleven, tapos na siya sa K eleven.
<laughs> Ano? Ano?
Siyempre si Potpot din, makaka-grade three na siya.
Ano? Eh.
Makaka-grade three na. Kasi magaganda yung kanilang card. Mataas yung kanilang grade. Maganda yung grade niya. Ah, si Drew din. Congratulations kasi
May biik ka na.
<laughs>
<laughs> May biik ka na.
So yan mga Bocho, celebrate ko to sa kanilang lahat. Kasi, yun nga, nakakatuwa lang kasi tumagal na kami ni Miss ng ganito. Kahit maraming pagsubok, maraming trials, maraming minsan-minsan. <laughs> At saka, mga kabochog, celebrate ko rito sa mga anak ko siyempre.
Daddy, mamaya mag-hello po ako ah.
Thank you mga kabochog. Kakain na kami.
Kami.
Ganito lang yan?
Hindi, yan na.
Oo, oh, yan na yun.
Oh, ayun yung sa'yo, oh. Ayun ma, bigay mo nga yung kay B.
Ayan mga Botchog, ito yung order ni Potpot Solo Carbonara.
Saka, saka sabi din ni ate, huwag daw ako papasok.
Ma, kunin mo nga yung vape ko. Bigay mo na yan.
Wow. Ayan mga kabotchog, ayan na. Sa gitna, sa gitna. Pasuyo nga ako niyan. Ano. Wow, sarap.
Bakit ang galing? Oh, pakiano nga.
Sarap. Tapos ito yung sinigang. Ah, oh, sa'yo yan.
Wala na akong juice. Wala kasi ako eh.
Sarap.
M L pa.
Yan.
Ito masarap dito. Ito naman sa kanya.
Ate. Apo. Diyan na rin, sa kabila. Yan.
Dito, wala tayo dito.
Rice. Diyan, diyan yan.
Ito pala close. Ayun sa inyo, oh.
Diyan mo yan.
Butter din. Order nila.
Ayan yun, oh.
Yung sauce niyan, masarap Mamaya mo na
Fish fillet yan. Ang laki na.
Taas mo yan, Be, oh. Wow, sinigang.
Ooh! Okay na yung booklet. Titignan ko kung okay na lahat ng order.
Kulang pa.
Ano, chopsuey.
Kahit madami. Wait lang, wait lang, wait lang. Tignan ko na lang.
Wala akong